Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng bulaklak na humihinga. Noong unang panahon, may isang batang babae na ang pangalan ay Tala. Siya'y nakatira sa paanan ng bundok kasama ang kanyang lola, na mahilig magtanim din. Isang araw, napansin ni Tala na may isang halamang nawala sa kanilang hardin. "Lola, nasaan po ang halaman o bulaklak na kulay kahel?" "Wala na, anak," sabi ni Lola. "Umalis siya." "Ang bulaklak na iyon ay hindi basta halaman," sabi ni Lola. "Ito ay humihinga at nakikinig. Kapag hindi natin siya pinapansin, umaalis siya." Napaisip si Tala. "Pwede po bang bumalik siya kapag kakausapin ko siya?" Kinabukasan, bumalik si Tala sa hardin. Tahimik siyang umupo sa tabi ng paso at bumulong. "Pasensya ka na. Ngayon, makikinig na ako." Isang malamig na hangin ang dumaan at sa harap ng kanyang mga mata, may sumulpot na usbong sa paso. Mga bata, ang mga bulaklak ay hindi lang tumutubo sa lupa. Tumutubo rin sila sa puso ng marunong makinig, magpakumbaba, at magmahal. Ang kalikasan ay nakikinig kung marunong tayong makinig din. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!